Ito po. Kami na po sinira yung extension ng bubong din eh dahil tagilid na po. Yan. Dito po ulit si Kuya, si Ronnie. Kita nyo guys, oh, ang mga yero, bulok na. Tsaka yung mga kawayan niya ay ano na rin yung kawayan, ana, wala nang laman. Eh baka bumagyo uli itong tag-ulan ay dito bumagsak sa mga punong ito, kaya inagapan na. Maglilinis-linis po muna ulit din eh. Yan.
Daming bunga ng lateres na.
Sarap nito. Maganda ito sa kalaw sa ano. Nung maliliit kami nagtatrabaho eh.
Tinanggal na ha ang kulungan ng manok. At babagsak na. Ano ba yun? Di na kaya natin kuya ilagay. Tabi na lang ha. Maya.
Yan guys, sa mga yero, bulok na. Sa kaya pwede isa kaya kuya kung sakaling dadalhin doon sa kabila?
Eh, ano po, eh, ibabakod pa. Maganda nga.
Saan nga ho kaya pwedeng isakay yan?
Hindi po ba pwede sa ibabaw?
Ay, Masisira ho.
Naka, sisira. Motor siguro na tricycle.
Kolong-kolong. Wala ba tayo dito sa junk shop? Ay, ate. Musta ha? <laughs> Ayan.
Ayan po, nagliwanag na sa... Para mas maganda nga re, kuya, ibakod na lamang. Kasama-sama na rin naman, ano ha?
Ano, nawasak na naman ba?
Hindi, magagamit din yung pambakod.
Pambakod na nga lang.
Ang problema, hahanap tayo ng maghahakot.
Po yung kuwan.
Kolong-kolong?
Opo, yung tricycle po bang para po sa magbubutay.
Oh, tricycle Oo nga, yung gayon.
Alam nga ang tricycle na ha.
Ay, opo. Ganda po yung naka-open po.
Open na daw.
Open. Aha.
Hakot lang papunta doon.
Hindi ba pwede yung truck kay Ubang?
Hindi ko alam. Wala naman siyang
Yan guys, ah. Nagliwanag na. So, pwede pa namin itong tamnan ngayon. Pero hindi, maigi na ng lawad. Para makagabo naman ng ibang tanim din eh.
Ara po, bumuka na po.
Aha.
Puputulin na ho natin yung, ano, yung sinigwilas na yan, ano.
Dadami pa ang diligin.
Maipatanim na doon sa
Guys, oh, linis na. Marami-rami din itong yerong ito. Tama niyo guys, itong loob ng aming kubo. Yan. Ito'y tinihan eh, napabayaan naman, sira na. Bagsak na ho, aring ano. Yan, oh, delikado na, oh, may mga bitak na yung ano, kaya po alangan ng tirhan. At baka po bumagsak aring kubo ay delikado. Oh, puro anay. Ito ang aming kalan, lutuan. Nakakamiss dahil po ng pandemic ay dito kami nagtutugil noon. Ito ang aming inayos. Awa naman ng Diyos ay nakasurvive.
Bago matalian.
Tuwan-tuwa eh ang halaman.
Sana lang nakakotang na.
Yan, Madre de Agua. Magtatanim po tayo ng Madre de Agua.
Hindi na. Hindi, hindi, paparna dyan. Bula-bula na dyan, kuya.
Ito guys, oh, ang lalaki ng bunga ng mulberry. Ito. Dami. Puro mulberry po yan. Tatamnan natin ng maraming mulberry. Kasi ito maganda doon sa kalusugan. Kita niyo itong update sa aking rubber tree. Yan, oh. Ganda.
Hindi lang hakutin doon sa
Tatlong suloy dito. Tapos meron pa, yan, oh, may isa pa susuloy.
gagamitin na.
Maganda sa rubber tree, hindi na pinapataas.
Para po ba?
Kaya na lang po na magabo.
Ito, yun pa. Yung
So maganda yan ganyan. Isa patataasin pa natin. So hanggang dito na lang guys. Sa muna ang aking vlog. At salamat po sa mga viewers, silent viewer. Ronnie, meron ka na? Love life! <laughs> Si Ronnie mo pa. Hanggang ngayon eh, masikreto sa kanyang love life. <laughs> Ay kuya, tinan niyo ang bougainvillea. Kumulupot na.
Ay, opo, nga po muna po pala sa kuwan, saway.
Nako, nakakatakot. Di kaya makakuryente yan. Ay hindi, are pala naman, are.
Wala pa, wala po naman talok yan ah.
Kailangan pala mabawasan na yan.
Tapos po natin mamaya. Kapag po yan ang balabalan, na lalo mahirapan.
Kaya nga ho. Ay, are pala naman eh, parang nakapaano pala ang are ang pinakaano. Marami itong kailangan sa ayos. So guys, hanggang dito na lang aking vlog muna. Medyo mainit na po.
Yan, sa taas na.